Ayan. Shout out po sa inyong lahat. You know, yes po, inabangan namin ang Kalingap Diaries, Val and Edna Love Story. Yan, salamat po. Grabe po yan. Sobrang ano po niyan. Talagang kaabang-abang. So, uh, that's, uh, kagabi pa ako nag-aantay Kalingap Rab, ha, panay abang. So, malapit na rin po yung ano. O nga pala, happy birthday sa mga may birthday ngayon. Kay J J at kay Kuya Jens. Happy birthday sa inyong uh, dalawa. Sabay po yung birthday nila. Di ko alam kung may ganap mamaya, no? Kay Kuya Jens. So, uh, happy birthday sa inyong lahat. What time, Boss Rab, ang part two? So, mga uh, siguro eight, no? Yung normal, uh, usual ano natin, upload or premiere, mga eight or nine, ganyan po. Ubos ang tissue namin sa part one. Ay, grabe po. Kahit ulit-ulitin po talaga yun, no? Intro pa lang, nakakaiyak na eh. Hmm. Excitement, excitement talaga yan. Oh, shoutout kay Kalampitos T V. Ayan. So, yun po ano. Grabe mixed emotion ng part one. Opo, grabe talaga ang part one. Sobrang ano, uh, sulit talaga. Ang saya, saya po nung birthday ni Viancy. Na sobrang haba nga, inabot tayo ng dalawang vlog. <laughs> Di ba yung iba naman ano natin hanggang part one lang eh. Pero yung kay Viancy umabot ng dalawang part. Nahati pa sa gitna. So, grabe. Ayan. So, gaya ng sinabi ko kanina, sa mga di nakaabot, yung part two po ay mas grabe pa pala sa part one, guys. Parang doon mas na-focus doon sa dalawa. Kasi kami habang nagpa-vlog, nagka-cameraman, di naman po namin naiintindihan kung ano yung pinag-uusapan nila. Pero nung na-edit na, doon na po namin naiintindihan yung pinag-uusapan ng dalawa. As in, talagang legit.
Tulog na, tulog na bebe, tulog.
Legit po mga kalingap.
Natulog na ang bebe.
Talagang kikiligin po ang lahat. <laughs> Ay.
Abangan natin ang love story nila. Ay, opo, Kuya Brooks. Andun, andun si Brooks. Kuya Brooks, andun ka. Si Dan ang gaganap sa'yo. <laughs> Yan, paabutin natin, paabutin po natin ng seven hundred thousand ng part one, guys. Bago mag two days. Kasi one day ago pa lang, six hundred plus na. Grabe. Bulong naman dyan, Kuya Rab, kung ano sinabi. Ay, panoorin niyo po mamaya sa premiere natin, eight P M. Premiere po tayo, eight P M. Rara, Rara. Ay, wala na pong Rara. Pasensya na. Si Dara po ay mas gusto niya ng ano lang. Um, walang ka-love team. No? So, baka si Dara ay pa K-Boys on Mission ko or pwede rin naman kahit, uh, ako mismo magpunta doon. Pero kadalasan kasi pag yung mga bisibisita lang, K-Boys on Mission na lang po. Ano, kasi wala naman na po tayong gagawin doon eh. No, unlike nitong mga, nitong kay Viancy, syempre nagpapabahay tayo. Sa Jomcar, syempre serye po yan. Oo nga pala, nag-shoot na kami ng Dove Kit. Abangan nyo po yan. I-edit na lang po yan, Dove Kit. Ano? Ayan nyo po mga kalingap. Yan naman po mga Kalingap Angels, di po yan napapabayaan. No? Kahit po si Melka, kahit bihira namin ma-vlog or sa K-Boys on Mission siya kadalasan, di po yan napapabayaan. Nabigay po tayo kahit wala pong vlog. Ano? Basta may kailangan po sila, tinutulungan po natin. So, ayun na. Abangan nyo po mga kalingap ang pagpunta namin sa Thailand with Jomcar. Ayan. Umamin na si Ed sa Baguio pa lang nagsimula ang lahat. Grabe guys. Grabe yung bulong na yon. Sa Baguio pa lang pala. No? Pero sa tingin ko yung sa Baguio, ano pa lang yun? Hindi naman talaga yung nag... Siguro sa Baguio, baka si Eds ay may crush na din kay Viancy. <laughs> Ay, nako. Di ba? Di ba guys? Baka dun niya unang na-crush. <laughs> Naiyak ako sa birthday ni Viancy. Grabe, dalawang beses ko ko na pinanood. Bagay talaga sila ni Papa Eds. Ay, oo nga po. Grabe.
Ayan. Sa part two, siguro mas mangingibabaw naman yung kilig. Kung sa part one, nangibabaw yung, yung medyo naluha kayo, no? Na-touch. Pero sa part two, parang mangingibabaw yung kilig saka yung laugh trip. Kasi may games doon, may pa-games doon si Boss Albs, no? May pa-games. Talagang laugh trip po talaga mga kalingap. At syempre, uh, mangiiyak din siguro kayo dun sa message po ni Viancy sa last part. Dun nag-message siya dun at grabe yung message niya din dun, guys. Hay! Grabe mga kabang-abang guys mamaya. Jomcar, kailan po? Um, meron na po yan, malapit na rin po. Ano. At si Carla naman ay palagi lang din naman natin kasama. Nag-shooting nga po kami kahapon, kasama namin si Carla, ang Jomcar. Grabe po guys. Kaabang-abang din po talaga yung ano, yung serye na yun. Yung Kalingap Diaries. No? Kuya Val and Ate Edna Love Story. Kay David naman Kalingap. Ay, nag-shoot na po kami ng Dove Kit. No? Ini-edit pa. Pinapriority lang natin tong kay Viancy at marami na po nag-aabang nito. Kasi nabitin sila sa part one. Ayan, at Ced Rose din po, abangan nyo po yun. Actually, ma-shoot nga sana kami nung Wednesday siguro yun. Tinanong ko si, si Rose Ann, kaso late na siya nakasabi. Sayang.